Magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngalan ng lahat ng mga seniorcitizens na hindi nabibigyan ng tamang benepisyo sa Pilipinas, ako po ay nananawagan to the Office of the Republic of the Philippines President Ferdinand Bongbong Marcos, Senator Raffy Tulfo, at sa kagawaran ng D S W D, Department of Social Welfare and Development. Bakit po hindi niyo pagtuunan ng pansin ang problema ng isang tambak ng mga senior citizen sa buong Pilipinas? Pag hindi ka alyado ng mga mayor, out sa listahan. Pag hindi bumoto sa kapitan, out sa listahan. Pag hindi ka mag-anak ng tagalista, hindi kasali ang mga kawawang senior citizen. Makinig po kayo dito, mahal na presidente, napakaraming senior citizen ang hindi nakikinabang sa programa ng ating gobyerno. Na dapat sila yung mga P W D, na mga senior citizen na nangangailangan ng pambiling gamot, hindi mga kasali sa social pension, pinipili sa lahat, sakit, talamak, sa buong Pilipinas. Pinipili lang yung mga kaalyado sa politika. Yun ang mga isinasali sa senior citizen. Kawawa itong matatanda ng ating bayan. Yan, i-share niyo po itong video makarating sa ating Office of the President, Bongbong Marcos, and to Senator Raffy Tulfo. Napakalawak po ng problema ng mga senior citizen ng ating bansang Pilipinas. Hindi sila nakakatanggap ng mga tamang benepisyo, may mga edad sixty pataas na hindi pa rin kasali sa senior citizen. So ito pong pondo na to ay bumabagsak sa Department of Social Welfare and Development, which is W D, D S W D, at sila yung uh, nagbibigay ng mga benepisyo doon sa ating mga L G U, sa mga munisipyo. Ngayon, ang problema kong nakikita ay ganito. Napakabulok ng sistema ng mga politiko. Pag hindi ka alyado, hindi nakasama sa lahat ng mga benepisyo. Maawa kayo sa mga taong bayan. Huwag bulsa ang pagganahin nyo. Puro kayo mga isang tambak na mga buhaya. Hindi ko nilalahat ng mga politiko dahil may natitira pa rin ilang matitino na, na mabibilang mo.